Welcome to Sikat Story.
Vice Ganda sinupalpal si Oliver matapos kumalat sa publiko na balak pormahan o ligawan si Kim Chiu. Hindi nagustuhan ng comedian host ang mga diskarte ni attorney. Matatandaan na sumalang ito sa Specially For You, isa siya sa searchy na kung saan si Miss Universe Philippines Michelle Dee ang naghahanap ng the one niya. Nagtrending ang segment na ito dahil sa kagwapuhang taglay ni Oliver, kitang-kita na swak at bagay silang dalawa ni Michelle. Samantala nagkaroon ng kaunting moment sina Kim Chiu at Oliver matapos sabihin ng actress ang katagang "I love you," umani ng mga samot-saring papuri at hiniling ng ilang netizens na si Kim Chiu na lang sana ang magustuhan ni Oliver. Maraming napataas ang kilay na hindi pala nagwork ang date nila Oliver at Michelle. Muling bumalik si Oliver sa Showtime sa kagustuhan na masilayan si Kim Chiu. Sa patuloy na ginagawa ni attorney, unti-unti itong sumikat at nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng exposure sa TV at nagtagumpay nga ito dahil magsisimula na siya bilang artista. Samantala ito naman ang ilang komento ng mga netizens, grabe halatang ginamit ni attorney ang utak niya para lamang sumikat. Mas naging interesado kay Kim Chiu kaysa kay Michelle, alam niya kung kanino kakapit para sumikat, sobrang red flag ang ganyang lalaki. Ayon pa sa isang komento, gumawa pa talaga ng paraan para mapalapit kay Kim Chiu, awat ka na may Paulo na siya at hindi na siya single ngayon. Si Vice Ganda na rin ang nagsabi na tigilan mo na wala kang mapapala kung patuloy ka pang magmamatigas. Ilan lang iyan sa mga inis na inis na mga netizens.